Good morning! So for today's video, ako ay magsisimba. Ay tayo pala ay magsisimba. Ayan. So, um, grabe, sobrang lamig ngayon. Uh, fourteen degrees. Nag-check ako kanina ng, ng weather. Ano, grabe, sobrang lamig. Ayan. Kaya, makapal ang jacket. So yan, katatapos kong mag-breakfast at ngayon ay papunta na ako sa simbahan kasi makiki, makiki-practice ako kasama yung choir. Kasi ngayon ay kakanta ako ng salmo sa church. Ay, nag-taxi na lang ako kasi <laughs> late na ako. Ang hirap gumising ng maaga. Kaya binibiro nila ako na baka naman gusto ko na daw bumalik. Eh, tapos ko hindi ko na kaya. Tsaka busy ako. Nasanay na ako sa, sa day off na alam mo yung sarili ko, yung time ko. Wala akong obligasyon, ganon. Ayan, enjoy, enjoy na lang yung day off. Kasi malapit-lapit na tayong mag for good. <clears throat> Tapos na ang practice.
Eh, paano to? Mag-jacket pa ba nata tayo dito?
Hi naman kayo, te.
Lalamigin tayo mamaya na.
Ayan yung mga choir.
Scarf na lang ako.
<laughs>
Scarf, scarf na lang. One hour lang naman.
Unafraid, my strength and my courage is the Lord. And He has been my Savior. With joy you will draw water at the fountain of salvation. Cry out with joy and gladness, for among you is the great and holy One of Israel. Give thanks to the Lord, acclaim His name among the nations, in all His deeds. Proclaim how exalted is His name. Cry out with joy and gladness, for among you is the great and holy One of Israel. Sing praise to the Lord for His glorious achievement. Let this be known throughout all the earth. Shout with exultation, O city of Zion, for great in your midst is the Holy One of Israel. Cry out with joy and gladness, for among you is the great and holy One of Israel. The great and Holy One of Israel.
<clears throat> Ayun, tapos na yung mass. Oh, busy sila. Busy sila yung mga nagsaserve dito sa church. Ayan. Inaayos yung mga ginamit sa mass. Una kasi sa umaga is Chinese mass, tapos pangalawa English. So, ayan. Yung mga upuan, yung mga upuan nandito kanina, tapos yung pinagilid lahat. Ayan.
Yan yung Philcom President dito.
Charot.
<laughs> Ako yung ano, ako yung awol. <laughs>
Puing ka, day.
Alam mo ano ah. Ito yung friend ko na ano.
Ikaw sa kakakain, tanin ko nga kay ma- ano, ano, andyan kasi.
Eh wag na, baka mama. Pwede naman na, ano, mag, ako magbabayad ng pagkain ko.
Sabay, K F C nga yung may yuyo.
Saan ba kayo kakain? Oh, ako na lang ang ano, akong, akong bibili ng pagkain ko.
Magkasabay lang tayo, di ba?
Ha?
Di ba?
Ha? Tara na, sa, sa may lunch ka? Tara na, ako na. Wala ka nung linggo eh.
Hindi nung, nung Sunday pa sana, pinapayaya ka, kaya lang sabi ko. Sila sa may Chunmon. O sige, mag-off ka na para mag-ano na tayo. Aalis pa tayo.
Di ba magbe-base pa kayo? Magbe-base din ako. <laughs> Feel na feel ko naman yung uniform ko. <laughs> Ay, hindi ko pala naka...
Ye, sa'yo yan.
Oo, binili ko. sixty-nine lang naman to.
Ito?
Oo.
Oh, kita mo, yung mga mura.
sixty-nine sa palengke sa Sanhoy.
Oh, kita mo, marami palang mura dun, oh.
Akala ko kasi may mahiram. Eh, nakita ko naman mura kaya sabi ko sa'yo ako nabibili. Ayan. Kinabahan ako sa pagkanta. Ang dugay-dugay na lang mag-order ba? Say hi! <laughs>
Three?
Ayan, dito kami sa K F C kakain. Ang tagal nilang mag-order. Tapos na. K F C. Yun. So, pangdagdag ko sa ano. K F C with Beng. Welcome back. <laughs>
Thank you, thank you for the food.
Ayan. Sige na, lapang na oh.
Ay, video pala.
Ay, ay galit-galit eh. Doon sila banda. Parang pwede sana sila dito oh. Ay, tatlo sila pala. Ang saya nila. Hi naman. Mag-hi naman kayo sa vlog ko. <laughs> Hi, vlog. <laughs> Wag ate, sayang yung talent mo. Diyan ka lang.
Te, pa, paano mo na te sa te? Te.
Oh, hi ka naman te. Ito yung ano, talented na ano.
Hi! Wow! Thank you so much!
Choir na yan, talented pa siyang ano, gumawa ng decorations pa.
Thank you so much! Recycle to, recycle ko ngayon, recycle.
Ngiti ka, ngiti naman dyan, Ate Job.
Tikas ate.
<laughs> Hoy, dati hindi rin ako nag-aate sa'yo ha. Ba't nag-aate na ako ngayon? <laughs>
Ganda naman ang kulay ng ano ko dyan.
Okay lang, singkwenta y otso na ako.
Hi!
Diyan na si Ate Connie, oh.
Ba't wala ka, Kone?
Ah?
Ay, may nerd na si Connie, si ano doon.
Hi! Cody, oh.
Christmas decoration sa sa Christmas, malamang.
And, uh, oh my God, akin na ngayon. Yan ba kay Lola? Recycle ito ngayon, recycle. Kasi ano eh, ano ngayon yung...
Oh, very good. Oh, maganda yan. Plus, ano, eco-friendly.
Alam mo kung bakit recycle to?
Oh.
Bumili ako ng Sunday, worth seventy-six dollars na kartulina, different colors.
Ano nangyari?
Naiwan ko sa bus, kaya bye-bye.
Why don't you?
Pang next year na yun. Ay, sab...
Dapat palitan ko kasi gusto ko maganda.
Sayang. Sa bus pala naiwan.
Sa bus na iwan, seventy-six dollars. Pinuntahan ko kanina yung ano, service office nila. Wala daw. Kasi baka may nagka, baka may nagka-interest.
Baka nag naglinis na.
Pinapangin malamig ang tenga.
Halika mo, dalawa tayo na.
Ale, ay, na, tu tumabi ka dun, te, para, para hindi nakakahiya.
Halika dito mo.
Mag-
Grabe O, di ba lamig na lamig yarn?
Grabe, grabe naman kayo makatawa, oy.
Hindi, tuwang-tuwa kami.
Matanda na eh.
Matanda na kami, lalo na ako.
Oy, basta bawal magkasakit, oy.
Tapos may bunit pa yan, oh.
Grabe ng ano.
Guys, may, may, may bonnet pa yan, guys.
Ha? Te, ba't ka umalis, te? Ang cute-cute nyo nga eh. Tabi kayo ni te.
Umalis tuloy.
Buti pa sa atin ka, walang bonnet.
Ah, ito mga ano, medyo bata-bata pa kay, oh, ano eh, sakto lang yung mga jacket.
Ate ko nga baka makalimutan.
<laughs>
Oy, ito kami ah.
Senior citizen na eh.
Kami sinya ah. Ay, hindi, hindi.
Ba, ba't pa tinanggal natin? Ang cute-cute nyong dalawa. Eh, lagay nyo nga. <laughs>
Ay, sandali nga, ilagay ko rin yung akin.
Kanina? Ay, may ipakita kita yung bonnet, sandali. Kala mo na.
Ah, itago mo, te. Oh, oh, di, ang cute.
Picture, picture, picture.
<laughs>
Lamig na lamig yarn.
Feel na feel nila. Virgin, pero virgin saan? Umamin ka.
Virgin ta, eh, ay, yung, yung asawa ko lang naka-virgin sa akin ah.
Ah, virgin talaga?
Nakadalawa.
Nakadalawa.
Oo. Saan naka-virgin sa akin?
Nakadalawang anak?
Nakadalawang anak.
Ano na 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 nangyari doon?
Na.
Ha?
Kakantahin daw niya yun sa Pasko.
Masaya lang yan kasi may English na.
Yung pag-isa oh!
Oy, halika dali.
O dali, tatlo kayo, dali! Ate Beth, asan ka na?
Bakit?
Ate Beth, dali, tatlo!
Mamo, halika.
Tatlo, oh, tatlo! Kailan?
Halika dali.
Ilagay mo yung ano, magsulat kayo, ha?
Ilagay mo yung dali.
Sulat, sulat kayo, ha?
Oo.
Sa, saan ba? Antarctica o Iceland?
Bye-bye. Oo, yung passport namin, dala namin yung passport.
Bye!
Picturean mo!
Sandali lang, te. Sandali lang, te, ha. Tatlo na pala ngayon.
Pagdali na. Pagdali na tama yung flight namin.
Na, one, two, three.
Canada kami, Canada.
One, two, three. Canada kayo?
Ah, pupunta kami ng asa pa yung anong snow sa Canada, ano, di ba?
One, two, three. Oh.
Yung pala sa China lang.
Flight nila, flight nila mamaya.
Hoy, isuot nyo yan sa ano. Pupunta kayo sa ano. Pasok kayo dun sa snow. Yan ang dalhin yung jacket.
Oo, sa Wan Chai. Di ba mayroon sa Wan Chai?
Oo, dun sa China.
Ay, sa China?
Merong ano dun. Parang may may snow sila.
Meron? Oo, meron dong snow sa
Ah, Oo, meron.
Papasok kayo.
Sandali lang, te.
Yung pupunta natin may
Oh, meron.
Oo nga.
Oo, sino mo?
Dalhin mo ta para kunyari talagang ano.
Last na mamo, last na mo.
Andito na ako sa Canada, kamo.
Mamo, last. Nandito na kami sa Canada.
Uy, teka lang, wala pa.
O, sige, so.
O, magdahan-dahan yung mga senior.
Grabe naman, oy.
Ay, so, sorry, sorry, sorry. Na, naka-heart pala tayo ng ano.
Kaya kayo.
<laughs>
Senior, nag-react man na hindi senior.
Nahalata tuloy.
L R T.
Hindi pag five
<laughs> Ayan.
Sa man na siya nag-vlog ba na?
zero six na sa B C, nasa baba na
Guys,
Punta sila sa jail.
yung ano, gagano na lang tayo doon sa
Um, ito yung ano, pinakamagandang boses sa choir.
Hindi yung pamasahe. Ang, ang inaano ko kasi yung pamasahe. Kasi pag mag-L R T ka,
<laughs>
Ay, oo.
tapos sasakay ka ng bus,
Hoy, totoo yun ah. Sinundan ko pa naman ng tawa. <laughs>
walang bayad.
Di ba K M B din naman, N K R D naman? Doon mo sila sasakay, te. Dito tayo.
At tayong dalawa, saan na tayo?
Dito tayo.
To bus,
McDo tayo.
<laughs> Tara na, magkape kay gininaw na tayo. <laughs>
Diyan naman tayo.
Ate. Bye!
Ano lang, zero. Zero lang.
Bye-bye. Punta sila sa jail. Mga ruling. Hindi, hindi kayo mga ruling doon. Kakantahan nyo sila. <laughs>
Kasi pag, pag nangaroling kami, kaming bibigyan.
Kaya nga. Kayo mag, kaya kayo magbigay. Ihanda nyo na.
Wala ba ako nak- one thousand.
<laughs> Bye-bye. Bye.
iPhone yung kay D.
Bakit kami lahat dito hindi sasama?
Hoy, kunin, tara na.
Ay, wrong way kayo, wrong way. Yung mga sasama, ba't nandiyan kayo?
Malay naman kasi nagchichismis ka.
O tara na, dito naman tayo.
Kawawa. Sama na.
Bye! Sarado na.
Nakailaw yan eh.
Nakailaw naman. Hindi, inailaw talaga sa gabi. Binu- binuksan na kasi hindi na babalik mamayang gabi.
Oo. Sama ka ba sa kanila?
Bye!
Hindi mo dinala yung ano, luggage mo? Hindi. Hindi ka sasama? Hindi.
May kasama akong awol, awol.
Kasi ka mamo yan, hiramin mo yun ni mamo.
<laughs>
Oo.
Ayan, kami namang dalawa. Tayo lang talaga dalawa ang pasaway. <laughs>
Ah. Hindi, kung pang, pang-araw pa lang si sir ngayon, sasama kasama ako.
Tara na, magkape na tayo. Tsaka malayo ka, late na yun.
O, pwede man ako magpaalam malit kaso wala nga si sir ngayon. Kawawa yung amo ko, siya lang mag-isa.
Oo.
Di pa naman yun alam. Padidi. Diyos ko.
<laughs>
Chicheng! Baby not drink milk. Bira! Bira! <laughs>
O, at least wala siyang pakialam. Pa. Maganda nga yung ganyan, tiwala siya sa'yo. Mahirap kasi yung iba na masyadong ano. Eh, nagtitinda ka. Sa, sa YouTube ko naman to.
<laughs>
Dalawa kasi eh.
Ah, oh, di ba?
Ayan. Tapos asan yung ano? O, latte kami dito sa McDonald's.
Ito. Tapos, oh,
Asan na yung ano?
may ano kami, oh, radish cake at saka ito, siupaw-siupaw.
Radish cake.
Siupaw-siupaw ba?
Kakanin ng incheck. Hindi, may kakanin talaga sila na yung malagkit.
Hindi ba yun siupaw, te? Lagyan na natin ng, ng asukal.
Parang siopaw. Now yun, ay ano ba yung sinabing laman? Parang ano eh, parang tinanong ko yung laman niya eh.
Ano?
Nakalimutan ko na.
Ganito nga yung sa dito sa monastery. Yung laman niya, puros gulay kasi bawal mang meat dun, di ba?
Oo. Ay, oo. Ano?